Laging tandaan ang masamang gawain, ang magdudusa nito ay ang iyong kaluluwa. Ngayon pa lang habang ikaw ay buhay ay bago maupo bilang Pangulo, si Rodrigo Roa Duterte hindi lingid sa kaalaman ng karamihan kung gaano katalamak ang negosyo sa ipinagbabawal na gamot at namamayagpag ang mga protektor at naging yantat sa bulpa sa kanilang mga lugar, mga politiko, mga hukom, negosyante, mga pulis at marami pang ibang opisyalis ng gobyerno. At malayong titigil sa mga gawain kung hindi nanalo si President Rodrigo Roa Duterte sa pagkapangulo at sa pag-upo nito ay agad niya nalaman kung gaano kalala at katalamak ang ilegal na droga sa bansa. Kahit ilan mga personalidad ang may kaugnayan sa malaking bentahan ng droga ang naitumba, ngunit hindi pa rin matapos-tapos ang operasyon ng mga sindikato. Ito dahil mula mismo sa bibig ng mga preso sa munti ang nagsasabi sa loob mismo ng bilibid ang matindi ang malakihang transaksyon ng ipinagbabawal na droga.
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Hanggat malaya pa nakakapagtransaksyon ang mga preso sa loob, ay siguradong kakalat at kakalat pa rin ang droga sa buong bansang Pilipinas. Kung kaya kailangan ng epektibong solusyon ay durugin ang mga transaksyon na ginagawa ng mga kilalang preso sa loob ng munti. Pagkatapos magretiro ni P N P Chief Ronald Bato dela Rosa, ay agad itong itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang Chief ng Bureau of Correction New Bilibid Prison. At sa unang araw pa lamang ni Bato bilang hepe ng Bucor ay agad niyang pinakita ang kanyang bagsik sa mga high profile na mga preso. Pinulong niya ang mga ito at sinigurado na naiintindihan nila ang gusto ni Bato. Kung saan anim na buwan lamang nanilbihan si Ronald Bato dela Rosa bilang hepe ng Bucor dahil noong November taong two thousand eighteen ay pumasok naman ang bagong hepe ng Bucor, ang dating Marines na si Nicanor Faeldon. At katulad ng inaasahan ay agad-agad nagpatupad si Faeldon ng mga bagong patakaran sa loob ng bilibid upang matigil na di umano ang pagpasok ng mga kontrabando sa loob. Kagaya na lamang ng mga cellphone na ginagamit ng mga bilanggo para sa kanilang mga transaksyon sa labas ng bilibid, ngunit hindi rin pala ni Bato nasimot ang mga kalakalan sa loob. Dahil pagpasok ni Faeldon ay agad itong nagpatupad ng mga pagsuspindi sa mga bisita ng mga preso para di umano mamonitor ang mga iligal na gawain ng mga dalaw at mga preso. Kung saan sinubukan din ni Faeldon na pigilan ang patuloy pa rin transaksyon para sa iligal na droga na nagaganap sa loob ng bilibid, ngunit kagaya ni Bato ay hindi rin ito nagawang buwagin. At noong September five taong two thousand nineteen, sinibak ni Pangulong Rodrigo Duterte si Faeldon dahil sa hindi pagsunod nito sa direkta niyang utos, kung saan matatandaan na binatikos si Faeldon dahil sa tinatawag na G C T A o ang tinaguriang Good Conduct Time Allowance. Binibilang ito upang ang mga preso ay mabigyan ng parol upang madali itong makalaya. At isa rin itong kalakalan sa loob ng munti kung saan muntik na makalabas ang high profile na preso dahil di umano ang pag-aproba ni Faeldon sa kanilang papeles sa pamamagitan ng Good Conduct Time Allowance o ang tinaguriang G C T A. At agad pumalit kay Faeldon bilang bagong hepe ng Bucor ay si Gerald Bantag, kung saan dati na ring warden ng B J M P at kilalang mabangis sa mga preso si Bantag, kung kaya't malaki ang expectation ng Pangulo sa kanya upang matigil na ang mga transaksyon sa loob ng bilibid, kung saan kahit papano ay nagawa ng paraan ng dalawang nagdaang hepe ng Bureau of Correction ng New Bilibid Prison, si Bato at Faeldon, ngunit ang mga ito ay kulang sa pagsugpo sa illegal na droga sa loob. Ngayon sa panahon ni Bantag ay susubukan niyang tapusin at wakasan ang tinaguriang droga sa loob ng bilibid at kaagad sinibak ni Bantag ang mga humigit kumulang sa dalawang daang empleyado ng Bureau of Correction ng New Bilibid Prison na kanyang pinaniniwalaan na nasasangkot sa korupsyon sa loob upang magbigay ng pabor sa mga preso at makapasok ang ilegal na droga, dahil kung isipin paano makakapasok ang makina upang makapagluto ng ilegal na droga sa loob mismo ng bilibid kung walang protektor sa loob mismo ng Muntinlupa. Ibig sabihin, mula pa noon na hindi pa Pangulo si Rodrigo Duterte, talamak na ang mga ito sa loob ng pambansang piitan. At kanya rin dinugtong at nilibel ang mga kubol na matagal na nakatayo sa loob at hindi ito pinakialaman ni Bato at Faeldon, pero kay Bantag ay durog at wasak ang mga kubol na ito. Ayon kay Bantag, dati daw itong pribilehiyo na ibinibigay sa mga preso na siya naman ang kanilang inaabuso. Sa pagpasok ni Bantag sa bilibid ay natuklasan nito ang tila baga malaking problema sa loob. Kaya kung hindi matapos-tapos ang pamamayagpag ng mga high-profile inmates na nasasangkot sa illegal na droga, ang mga dahilan ay ang matatag na relasyon ng personnel ng Bucor at mga high-profile inmates sa loob ng bilibid. Ayon kay Bantag, nagkaroon na di umano ng abogadong anak ang personnel ng Bucor na sinuportahan pala ng pag-aaral ng mga big time na mga preso sa loob. Kaya naman bilang ganti at utang na loob ng mga personnel sa mga bigating mga preso na nagpaaral sa kanilang mga anak ay hinahayaan nila ang mga ito na magpatuloy ang kanilang ginagawang ilegal na mga transaksyon. At ang sabi ni Bantag,
Kasi itong mga itong nandito, kaibigan na ng loob.
Kaya nga may naging attorney dyan, naging ano yung education nila, pinag-aral na ng mga drug lords ng P D L. Ganun na. Nagkaroon ng utang na loob, ibalik mo utang ng loob, magkakaibigan na ang relationship dito. Hindi na ikaw kulong, kundi kaibigan na kita. Kung anong kailangan ko na kaya mong ibigay, ibigay mo sa akin. Anong kailangan mo rin, ibigay ko sa'yo. Ganon. Kaya may mga nakakalaya doon. Naka-, lumalabas na wala naman, hindi naman dapat.
At aminado si Bantag hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin niya tuluyan napuksa ang mga ilegal na mga transaksyon sa loob ng mga madidiskarteng preso. Ngunit hindi na raw ito gaano kalaki kung ikukumpara noon na hindi pa siya ang nakaupo bilang Director General ng Bilibid.
Meron bang sinasabi na namang, uh, malalaking transaksyon? Kung mayroon man, eh maliliit na lang. Dahil na-control ng pamunuan ng Bucor ngayon ang illegal transaction ng droga.
At kamakailan lamang ay nasangkot naman ang pamunuan ng Bucor ng iskandalo ng kanilang patayuan ng isang pader para magsilbing control gate sa South Gate ng Bilibid sa isang kalsada sa Katarungan Village sa loob ng Muntinlupa, kung saan galit na galit ang mga tao doon dahil hindi raw sila makadaan papunta sa kanilang mga tahanan at kailangan pa raw nilang gumastos ng fifty-five pesos sa pamasahe sa kanilang pag-ikot sa ibang daan kung saan dati raw ay nine pesos lang ang kanilang magagasta. Pero ayon kay Bantag, mahalaga ang hakbang na ito dahil may mga dati pang pangyayari na mga insidente sa loob kung saan bunga raw ito ng hindi pagkakaroon ng control gate. Saan kaya patutungo ang pagbabagong ginagawa ni Bantag sa loob ng Bilibid? Matupad kaya ni Bantag ang kanyang kagustuhan na linisin ang bulok na sistema at ng mga gawain sa loob ng munti? Dahil kung isipin ang mga kadahilanan ng mga ito ay ang salapi at ang malawak na koneksyon, at ang mali ay gagawing tama at ang tama ay gagawing mali. Dahil may mga empleyado ng gobyerno na tumatanggap ng pera sa kadahilanan ng mga ito ay magbibigay sa kanila ng kanilang yaman. Ngunit ang salapi ay hindi makakaligtas sa iyong kamatayan at sa iyong kaluluwa. At masusugpo lamang ang korupsyon sa bansang Pilipinas kung may parusang kamatayan para sa mga opisyalis at empleyado ng gobyerno, mga politiko at alinman ahensya ng pamahalaan na korupsyon at mga protektor ng droga. Hindi masusugpo ang korupsyon at droga kahit sinong maupong presidente sa bansang Pilipinas, ngunit nasa kamay ito ng mga kongresman. Ngunit ang mga ito ay takot din magpasa ng isang batas na magpaparusa ng kamatayan para sa mga kurap, illegal na droga o mga heinous crime. Dahil pag pinasa ang batas na ito ay sila-sila din ang tatamaan ng kamatayan, dahil kung isipin kung ang kongresman ay walang ginagawang kabulastugan, hindi sana matagal na naipasa ang batas na ito. Ang batas na ito ay upang protektahan ang maraming sambayanang Pilipino. Ang korupsyon ang ugat ng kahirapan at ang droga ang kasiraan ng mga kabataan. Laging tandaan ang masamang gawain Ang magdudusa nito ay ang iyong kaluluwa. Ngayon pa lang, habang ikaw ay buhay ay magtanim ka ng kabutihan upang magkagayon darating ang panahon ikaw rin ang aani ng kabutihan, huwag kang magtatanim ng kasamaan.